Ngayong araw nga, eh pumunta ako dito sa Carriedo Street, Quiapo, Manila. Wala na palang masyadong food vendor dito. Medyo maluwag na rin yung daan. Bali, ngayon na lang ulit ako nakabalik dito kasi sasamahan ko nga pala yung papa ko na bumili ng bagong salamin at magpa-check up na rin ng kanyang mata. Bali, dito nga pala kami pupunta sa may Eyepops Optical. Kasi ito yung madalas puntahan ng mga iba pang content creator at nabalitaan ko nga na mura daw yung mga eyeglasses nila dito. Sa halagang 349 pesos, meron ka ng complete eyeglasses plus free check-up. Kaya sa mga naghahanap ng affordable pero quality ng mga eyeglasses, eh dito na kayo sa Eyepops. Ayun o, Eyepops. Ngayon nga guys, dito sa may Carriedo, luwag na, no? Dito nga pala kami kasi bibilhan ko si Papa ng bagong salamin. Ayan, bagong salamin. At may pupuntahan kami ditong bilihan ng mga salamin. Ayun no, tanaw na tanaw agad oh. Eyepops. Ayan. Maluwag na dito sa Carriedo guys. Luwag oh. Talagang dinadagsa at pinupuntahan ng maraming tao itong Eyepops Optical. Located nga pala ang Eyepops dito sa 651 Carriedo Street, Quiapo, Manila, kung saan nga nagtrending ang mga food trip dito. Malapit lang din sila sa Quiapo Church, madali nyo lang din sila makikita kasi tabi lang sila ng kalsada. At halos katabi lang din sila ng Jollibee. Nasa Google Map din sila at open sila daily ng 8 a.m. to 6 p.m. Naka-aircon na rin pala dito kaya hindi kayo pagpapawisan habang namimili ng gusto nyong salamin. Maraming mga salamin dito na pwede nyong pagpilian. Meron pambata na salamin na ang ganda ng quality, tapos flexible na yung kanyang frame. Meron din silang plastic frame, rubberized frame, basta guys, ang dami mga salamin dito na pwede nyong pagpilian. May pangporma na branded, pang sports, Korean frames, at alam nyo ba guys na isa nga itong Eyepops sa pinakamurang bilihan ng mga eyeglasses. Compare natin sa mga mall at iba pang store na medyo pricey ang mga eyeglasses, eh dito sa Eyepops, eh same quality lang din tulad sa mga mall pero affordable. Sa 349 pesos mo, may kumpleto ka ng set ng eyeglasses with free check-up sa mata. Meron din silang 899 pesos complete set of eyeglasses na Korean frames with graded lens. Kung lens lang na single vision eh 500 pesos sa anti-radiation, 1,000 to 1,500 pesos naman sa transition na kulay gray, at 2,000 to 2,500 pesos naman sa iba pang kulay ng transition. Grabe, di ba? Ang mura lang ng transition nila. Meron ka ng magandang lens na pag natapatan ng liwanag eh magda-dark. Pwede na rin pang porma. At kung double vision or progressive, depende sa grado ang price or kung may astigmatism or wala. At kung dito nga kayo magpapagawa ng eyeglasses, eh makukuha nyo rin agad ngayong araw. Dahil meron silang sariling paggawaan ng eyeglasses, kaya makukuha nyo agad. Meron silang waiting area dito na hindi ka pagpapawisan at talagang presko. Hindi ka rin maboboring habang hinihintay mo magawa yung salamin mo dito kasi pwede ka manood sa kanilang TV. At kung magpapacheck up ka naman ng mata mo dito, eh licensed optometrist ang magche-check sa iyong mata, kaya hindi mo kailangang mangamba.
Dikit po ang noo. Tingin lang kayo ng diretso. May nababasa po sila dyan?
Oo, malinaw.
Pakibasa po. Luminaw, ano?
Ito mas malinaw.
Malinaw, ano, sir? Compare nyo dito na. Di ba? Progressive na tayo.
Yeah.
Katulad ng gamit ko.
Tingnan po ng diretso, sir.
PMEZ, BMEBN, XZO.
Okay po. Okay na po tayo, sir?
Ayan. Tapos sukat mo, sir.
Okay. Approve. Ang maganda nga sa eyeglasses na binili ko dito guys eh, nagda-dark nga pala yung kanyang lens no. Bale naka-transition siya. Kita nyo naman no, pwedeng pang forma. Mura lang yung mga eyeglasses nila dito guys, compare natin sa mga mall, kaya dito na rin kayo mamili. Ganon din pala sa papa ko guys, bale yung eyeglasses niya kapag natapatan ng liwanag yung lens eh, magda-dark din yung kulay. Wow! Pogi! Sa mga gustong mag-inquire, ito nga pala yung kanilang FB page. Kaya tara na dito sa Eyepops.